Pag-usapan natin, Congressman, yung crucial role that was held by Zaldy Co dito po sa budget process, no? Dati siyang Appropriations Committee Chair. Ang una kong tanong, no? Alam ko na natanong ko na to sa inyo. Sa pagkakaalam ko po, no, bilang dati nag-cover ng matagal diyan sa Kongreso, hindi naman binibigay yan sa kung kani-kaninong kongresista lang, hindi ba? Yung Appropriations Committee Chairmanship. For example, Toby Tiangco, hindi naman basta-basta ilalagay sa Committee on Appropriations yan. Sa pagkakaalam ninyo, bakit siya ang nilagay dyan in the first place?
Hindi, talagang ano yan. That is a trust and confidence yan. Ang tawag nga dyan, di ba? Ang tawag dyan, Speaker's Choice. Ilan lang yung committee na yan na Speaker's Choice, di ba? Kasi yung iba, mga party allocations yon, pero yung APRO, it's one of the most powerful, if not the most powerful committees sa House of Representatives dahil yan ang nagdesisyon kung ano ang ibibigay na budget sa bawat departmento, di ba? Pag pumunta yung NEP sa amin, yung sa APRO yan dumadaan. So talagang napaka-powerful ng committee ng APRO at hindi mo yan basta ibibigay sa isang tao na hindi mo pinagkakatiwalaan kung ikaw ay speaker.
So dahil ang speaker ng panahon na yon, si Speaker Ferdinand Martin Romualdez, tama bang sabihin na si Romualdez ang naglagay kay Zaldy Co sa Appropriations Committee?
Yes, definitely. No one else, di ba? Siyempre, sasabihin nila hindi. Ang excuse nila, binoto yan ng ating mga kasamahan, di ba? Eh siyempre, binoto siya dahil siya yung speaker's choice, di ba?
Okay. Next question. Kayo mismo nagsiwalat dun sa laki ng insertions ni Zaldy Co base dun sa mga nakalap niyong impormasyon. Pinresent niyo yan sa Senado. So dahil si Romualdez yung naglagay kay Zaldy Co bilang chair ng Appropriations Committee, pwede bang sabihin na walang alam si Speaker doon sa mga insertions ni Zaldy Co?
Hindi ko alam, alam mo Christian, hindi ko na susubaybayan kung meron na ba siyang denial dyan sa insertions, no? Ang nadidinig ko lang is yung denial niya na wala siyang tinanggap, wala siyang parte sa kahit anong form of corruption, pero tila wala pa akong nakikitang press release ni Speaker, baka naman nagkakamali ako, na wala siyang kinalaman doon sa insertions na yan, no? Correct me if I'm wrong. Well, pero ako, wala pa akong naririnig na sinasabi niya na hindi niya alam yan. I'm referring to Speaker Martin Romualdez.
Opo. Hindi, ang tanong ko, by sheer logic and based on the realities that you know in the House of Representatives, pwede bang hindi alam ng Speaker yung mga insertions ni Zaldy Co kung siya naglagay kay Zaldy Co sa posisyon na yan? At malalaking insertions na pinag-uusapan dito eh.
Okay. Madami na rin akong pinagdaanan sa House. It depends really on the relationship between the Speaker and the Appropriations Committee Chairman, no? Binigyan ba niya ng full control si Zaldy o sinabihan ba niya si Zaldy na lahat ng insertions ay ipapaalam mo sa akin? No? It depends doon sa kanilang relationship. Ibig sabihin, ang marching orders ba kay Zaldy Co is ikaw nang bahala o ang marching orders ba kay Zaldy Co is lahat dapat mong ipaalam sa akin? Yun, hindi ko talaga masasagot yun.
Okay.
Kaya napakahalaga na bumalik si Congressman Zaldy Co. No? But Christian, bago ko malimutan, di ba dati ang lagi kong ini-insist is yung insertion, no? Bakit ba ang kulit-kulit ko tungkol doon sa insertion? The reason bakit talagang tinutumbok ko yung insertion is because alam ko na yung insertion ay may kapalit. Open secret yan eh. Pag ikaw nag-insert at hindi para sa distrito mo, di ba yan ang inuulit-ulit ko. Pag ang isang congressman, re-request siya para sa kanyang distrito. Pero naririnig ko na yung 20 to 25% pag si Zaldy Co naglagay sa ibang distrito nang hindi alam ng congressman doon, naririnig-rinig ko na yung 20 to 25%. Kaya ako nga,
Ano ibig sabihin nun? Sorry, ano ibig sabihin ng 20 to 25%?
yung kapalit nung insertion, di ba yung sinasabi ni D.E. Alcantara? Yung sinasabi ni D.E.
Okay.
Alcantara, di ba sabi niya, pag binagsakan sila ng pondo, at sinabi niya sa BICAM ginagawa yon, so yun yung mga insertion. Ibig sabihin, pag nag-insert sa isang lugar na hindi alam ng congressman, sinabi ni District Engineer Alcantara na may 20 to 25% yan. Kaya nga, para kay Zaldy Co, sinabi niya, di ba?
Para kay? Para kay? Para kompleto. Okay.
Kaya nung pinaaral sa akin yung budget, ang una kong ginawa talaga is pagkumparahin kung yung district congressman ang nag-request ng pondong yon. Kasi kung ang district congressman ang nag-request at napunta sa kanyang distrito at hindi naman kalakihan yung halaga, hindi nakakaduda, di ba? Pero kung isang distrito ay nalagyan ng pondo, katulad ng 13.8 billion na nakita ko na linagay sa Abra, nasabi ng congressman doon, hindi niya request. Yung 3 billion linagay sa Abra, 3 billion linagay sa Occidental Mindoro, 3 billion linagay sa Oriental Mindoro. Lahat yun sinasabi niya hindi nila request. So yun yung kapareho ng sinasabi ni D.E. Alcantara na pag binagsakan ng proyekto, ay may kapalit. So doon sa, yes.
Okey. Ang next question ko, dito sa mga ganyang pondong binagsak ni Zaldy Co, magkano yan? Lahat-lahat.
Yung naabutan ko ha, yung naabutan ko is 13.8 billion under Zaldy Co, tapos may 2 billion under Ako Bicol and 2 billion under BHW.
Billion.
Yun yung inabutan ko. Pero may mga nagsasabi sa akin, mas malaki yan dyan. Pero hindi ko na talaga mahanap, Christian, eh, nung March 24, nung natanggap ko yung ano, hindi ko talaga mahanap. Yun na lang ang nahanap ko.
Okey, pero itong 13.8 billion na ito ba lahat hindi sa hindi kasi party list si ano, eh, si party list siya, pero nilagay niya 'to sa mga ano, sa mga questionable districts na hindi alam?
Party list siya, eh, di ba?
Gano'n ba 'yan?
Hindi alam eh. Tsaka ang nakakapagtaka doon, Christian, ito yung mga districts na lumobo yung budget. For example, yung Abra, yung lugar na yon, umabot ng 10 billion ang budget niyan. Okay, from 2 billion something. Yung Oriental tsaka Occidental Mindoro, from isa dyan 1.5 umabot ng 20, yung isa 2.5 umabot ng 20. So, yung dalawang 20 na yun, top notcher yun, pinakamataas. 'Di ba?
Mm.
Tapos, pag pinagdugtong-dugtong mo, 'di ba? Nagkaroon ng insertion, hindi alam ng congressman. Tapos nung nag-testify si Governor Bones Dolor, ang sabi niya, substandard pa yung mga proyekto. Tapos sabi niya pa ni Governor Bones Dolor, SunWest pa ang contractor. Di ba pag pinagdugtong-dugtong mo, one way or another, may connection kay Zaldy Co. Though sinasabi niya, nag-divest na siya doon sa SunWest, di ba?
Tubig. Okey. Kasi kino-compute ko yung ano, eh, yung figures dito. Kung totoo yung sinabi ni Henry Alcantara na nasa 20 to 25% ang kickback ni Zaldy Co sa bawat insertion na nilalagak niya sa mga distrito, kung 13.8 billion at 20%, edi ang kinita ni Zaldy Co allegedly nasa 2.7 billion. Tama?
Yes. Open secret yan sa House. Pinag-uusapan niya ng lahat ng mga congressman kasi nagrereklamo sila eh. Sinasabi nga nila, bakit naman pati kaming congressman, eh, kailangan kaming bumili ng proyekto. Dati naman, hindi naman ganyan.
Kung open secret 'to, ba't parang walang nagsasalitang ibang, at least kayo, nagsalita kayo, kayo yung nagsasalita before. Pero even from at the start, hindi nyo binabanggit itong open secret na ito.
Eh kasi wala akong proof eh. Di ba magiging sasabihin na it's my word against theirs, no? Pero yan yung dahilan. Pero yan yung dahilan kung bakit ko kinumpara yung proponent tsaka yung district congressman. Kasi nga, gusto kong hanapin yung mga projects na ang proponent is si Zaldy Co dahil naririnig ko na nga yung 20% to 25% na yan. Actually, ang akala ko 20, no? Ang sabi ni Dindi Alcantara ay umabot na siya ng 25 on the second year, no? Pero kaya lumalaki yan, kaya ko sinasabing ang alam ko is 20 kasi minsan pinapasa-pasa pa eh. Ibig sabihin, yung bibili ng proyekto at 20, minsan hindi naman siya yung gagawa eh. Minsan ipapasa pa niya ulit eh. So magiging 30 yon. Kaya lumalaki masyado.
Okay. So ito yung tanong ko nga, no, babalikan ko. Kung 13.8 billion yung insertion ni Zaldy Co, base lang dun sa mga nakalap na impormasyon, no?
Oo.
At sinasabi nyo, sabi sa inyo pwede mas malaki pa. Pwede bang hindi alam ito ni Speaker na merong ganung kalaking insertion? Eh kayo alam nyo eh.
Yan ang malaking tanong, di ba? So, may malaking insertion na ganyan, imposible sigurong hindi sinabi ni Zaldy Co sa kanya. Ang question na lang is, kung sinabi ba sa kanya ni Zaldy Co na kaya may insertion na ganon dahil binibenta niya yung proyekto, di ba? Kasi, Christian, kung maganda ang pinuntahan na proyekto nung mga amendments, kasi yung amendments, yung insertion is a form of amendment, di ba?
Hindi, teka, teka, hindi, ayusin na natin yung in terms, no, para hindi na tayo ano rito, na nalilito, tsaka baka sabihin iba nagbobolahan tayo, no.
Okay.
Pag sinabi nating insertion, ito na yung after ng institutional amendments, yung talagang siningit sa BICAM tsaka sa small committee, yung highly questionable.
Okay.
Wag ilabas na natin yung ano, yung institutional amendments.
Yes, correct. Correct yan. Correct ka dyan. So insertion, yan yung mga isiningit na proyekto. Okay, ganito, para mas maliwanag ha. In the 2025 budget, ang ginawa na dyan para ma-insert yan is binawasan nila yung flagship projects, yung malalaking proyekto ng gobyerno.
No, admit, yeah.
Okay, binawasan nila yung foreign assisted, yung local counterpart natin. Kasi pag nagpagawa ang foreign ng proyekto, may local counterpart tayo doon, may share tayo doon. Binawas din nila yon. Linagay nila yon doon sa unprogrammed. Ibig sabihin ng unprogrammed, hindi siguradong mapopondohan. Depende kung may savings o wala. Tapos, ang pinalit nila doon is yung insertion na itong mga proyektong ito. Yon ang mas maliwanag na paliwanag doon.
Yun nga. So, again, babalikan ko, no? <chuckles> Pwede bang hindi alam ni Speaker yung 13.8 billion na yan? Di ba?
Malabo, malabo. Malabong hindi pinaliwanag, di ba? Malabong hindi pinaliwanag.
Hindi, I don't even care kung hindi pinaliwanag eh. Pag nakita mo naman yung budget, hindi to simpleng
Hindi, ibig sabihin, malabong hindi sinabi.